Magandang araw po. Pasensya po pala, ngayon lang po ako nakapag-video uli. Ah, ito po, meron po akong gagawin ngayong stand fan. Ito daw po ay patigil-tigil hanggang sa natuluyan na. Ayaw nang umikot. Ngayon mga brad, ito ay naka-plug in na po. Atin pong testingin, pindutin po natin yung number one. Atin pong titingnan mga brad, ano? Yan mga brad, oh, halos di po makaikot yung elesi, oh. Tapos umuugong pa yung motor. Alam nyo ba mga brad, ito po ang dahilan ng pagka-overheat. Kaya po nasusunog yung motor pagka ganito po ang mga, mga ganit po ang ihi. Alam nyo mga brad, ito po ay simple lang. Kaya tumutok po tayo para malaman po natin kung ano po ang ating gagawin pagka ganito po mga trouble. Kaya atin mo muna itong i-off para buksan na natin yung likod ng motor.
Ang pangalan ni ano, ni Talia pwede na lang ako. Ano, Luis. Dwayne Collins. Huwag yan, Lily. Huwag yan. Ano kung buhay niya?
Ayan mga brad, oh, sa loob na yan, makikita po ninyo yung ihi sa bushing dyan. Pero hindi na natin kailangan kalasin ng motor. Pati dito sa kabila, ganun din yan. Kaya ang gagawin natin dito mga brad, kukuha lang po tayo nitong straw. So, so lang po natin sa langis. Yan po. Tapos tupiin lang po natin yung dulo para po uh, pigil po yung langis. Yan mga brad, papatakan lang po natin dito sa loob, yung sa ihi na yan, yan po, sa may malapit din sa bushing yan. Kasi dyan po nanggagaling yung ganit. Tapos din po sa unahan din, ganun din yan.
Yung mga brad, nalagyan na po natin parehas, ano? Tapos atin pong ikot-ikotin tong elesi para po lumambot po ito. Yan po, medyo malambot na. Parang kulang pa po, kaya dagdagan po natin tong likod. Patakan pa po natin to ng isa. Yan mga brad, nalagyan po natin, ano? Tapos atin po uling ikot-ikotin ito hanggat sa lumambot na lumambot. Yan mga brad, ah. Ngayon natin na po itong testingin. Po, naka atin na po ipa-plug in ito. Number one po ulit tayo mga brad, ano? O yan mga brad, oh. Paganit lang po yun mga brad, kaya po ayaw umikot yung elesi kanina. Kaya ngayon napalambot na po natin. Kaya maganda na po ang kanyang andar.